Sa tulong ng beteranong kompositor na si Mister Vehnee Saturno, dream come true para sa isang sixteen-year-old na Canada-based Filipino teen artist ang pagkakaroon ng debut at original single sa Pilipinas. Siya si Shane na taga-Toronto, Canada.
Hindi naman ganun kadali ang mag-produce ng single and mag-produce ng music video. And syempre, of course, the artist should have the talent. So nakita naman namin yung potential at saka yung dream ng bata. We always support artists na tingin natin na pwede naman natin ilamo sa merkado. And lahat naman puro suntok sa buwan, walang assurance. But sabi nga, pag hindi mo sinubukan, talo ka na agad.
Sa launching ng kanyang first single na "My Boy" na danceable mula sa komposisyon ni Maestro Vehnee Saturno ay inawit nito with backup dancers. Nagpapasalamat si Shane sa oportunidad na magawa ng kanta mula sa isang tinitingalang songwriter sa bansa.
I hope they love it because we've been working on this for almost over a year now. So I hope you all like it and please continue to support me. Thank you.
Isa umano sa paboritong kanta na sobrang minahal nila mula kay Saturno ay ang "Forever's Not Enough" ng popstar royalty na si Miss Sarah Geronimo na nagbigay pa siya ng pasample.
It's not enough for me to love you.
Nakalabas na sa mga music streaming platforms ang kanyang latest single na "My Boy." Habang nasa Pilipinas si Shane ay naging abala ang teen singer sa kanyang mall shows na magsisimula ngayong August two, Sabado sa Ali Mall, Araneta City at guesting sa iba't ibang radio at T V programs.